Music keeps me dancing.
Hello guys! Welcome back to my channel. This is Zentv Vlog. Pasensya na, matagal, matagal na akong hindi nag-video kasi sobrang busy guys. So, i-try natin yung napanood natin sa Facebook kung totoo ba.
Huh?
Ito po siya, oh, tingnan nyo. Maitim siya. Yan. Yan. Yan, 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 yan. Try natin. Ganito. Lagyan daw natin siya ng asin. Asin, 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 asin.
Ayun guys, kababalagan guys. Dito tayo ngayon guys.
Lahat.
So, uh, kababalagan dito sa isang haunted house na malapit lang sa Barangay Sapa, guys.
Lahat, guys. Yan.
Tara guys. Tara guys, dito na tayo guys sa lugar na to.
Try natin kung totoo nga ba ang balita.
So, itong bahay na to, malayo yung mga tao guys.
Tapos, baking soda.
Nakikita nyo, nilagyan na ng ano guys, bakod.
Yan, damihan natin.
So, itong lugar na to, hindi, hindi to basta-basta pinapasok guys, no? So, nagpaalam tayo sa mayari.
Yan. Try natin, guys.
So, yan yung bahay guys, yan yung bahay dito.
Tagal ko nang hindi nag-video, grabe.
Tapos ang may-ari nito ng buhay guys, iniwan po guys.
Kasi wala akong panahon. Baking soda, baka naman. Yan.
Sana naman kababalagan ang gagawin natin guys.
Tingnan natin kung totoo ang bali-balita.
Nakakatakot.
Tapos, lagyan natin siya ng, ano guys, ito.
So, yan, yan yung parang mabati dyan, no? O sapa. May kawayan dyan guys, maraming kawayan.
Dish, dishwasher.
Nakikita ko. Basta mga ganitong scenario guys, maraming mga engkanto talaga dito.
Ay, tama ba? Dishwashing liquid pala, sorry.
Ah, uh, ito yung bahay nila.
Yan. Try natin. Bukas ko na to papakita sa inyo yung ano.
Ito guys. So, ito na dito guys.
And then, lagyan natin siya ng tissue, guys.
Kaya try natin maglibot guys, mag-explore.
Tissue.
Meron parang magpaparamdam sa atin guys.
Yan. Yan.
Hmm.
Ito yung nakita ko eh.
Parang narinig ko yung ewan ko.
Ganito yung nakita ko eh.
Hindi pa yun. Yan.
Yan.
Hindi na ito nililinis guys, no? Walang naglilinis.
Bukas ko na to i-upload, guys.
Yan. Puro ah, masukal na yung area.
Ayan. Pasensya na, pasensya na.
Daming mga dahon. Yan.
Yan.
So, ang sabi ng may-ari dito, nandito po sila nakatira. Ito daw yung parang langka, langka sa Tagalog, na meron daw yung kapre guys.
Ayan, guys. Cover natin. Tapos, yan lang siya. Kailangan cover na cover, guys.
Yung tindahan.
Ayan. And then, lagyan natin ng suka.
So, tuloy tayo guys.
Suka totoo siya, guys. Suka. Ayan.
Maaga pa ngayon guys, no?
Masyallah, masyallah.
Mga alas dose pa ngayon.
Ayan ito guys, oh. Maririnig natin yung mga nag-video sa mga kalsada, no?
Nakagalon kasi guys yung suka namin, kaya ginati, ginanito ko siya.
Nagtitempo yung mga ano nila dito.
Yan.
Creepy ng bahay.
Tignan natin kung totoo nga ba talagang bali-balita.
Punta po tayo dito guys.
So guys, tingnan natin bukas. Bukas ko na ito ipapakita sa inyo yung kinalabasan. Yan siya guys. Bye! See you tomorrow!
Kung tayo dyan guys. Kita niyo, sobrang
Dapat after two hours lang, kaya lang gabi na. Okay lang siguro mababad.
Two thousand years later.
Guys, good morning! Tingnan na natin yung ating ginawa kagabi. Ha? Ano nangyari? Ito na guys, ha?
Oh my God! Wow!
Eh?
Oh no!
Tingnan nyo guys, hindi naman natanggal. <gasps> Sinungaling! <laughs> Hindi naman siya natanggal guys, oh. Tingnan nyo, oh. Ay, hindi na ako naniniwala eh. Ayan, oh, hindi naman siya natanggal. Talaga lang. So, hindi siya totoo guys. Tingnan nyo. Hindi naman natanggal, oh. So, yan lang guys. Ang inilagay ko lang dyan ay asin. Asin, baking powder, baking soda pala. And, ano, uh, dishwashing liquid. Tapos, suka. Yan lang. Hindi naman natanggal. Really. So, that it, that's it guys. Hindi naman totoo. <laughs> Sorry, failed tayo. Please subscribe my channel, Zentv Vlog. Don't forget to like and share. Thank you. Mashallah.